Annyeonghaseyo mga chingu. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang ilang halimbawa ng trabaho sa South Korea. Ito po ay telahan or yung tinatawag na Daimaru. So kung napapansin nyo po, may mga sinulid sa gilid ng makina. Yan po ay cotton, maalikabok po yan, sobrang dumi. Patong-patong po sila para umabot po sa panggabi dahil nilalagyan lang po yan ng sinulid sa umaga para yung mga panggabi ay nagbabantay lang sila ng makina, nagpuputol ng mga tela at pag may napapatid na sinulid ay dinuduktong lang nila. So ganun ang trabaho sa panggabi, nagbabantay lang sila ng makina, tapos sa pangumaga naman sila yung naglalagay ng mga sinulid na ito. Tapos dito po sa parte ng makina na ito, itong harap na ito, yan po ay open. Wala po yang sensor. Kaya pag madudulas ka at mapapasok ka sa loob ay talagang disgrasya po ang aabutin. Napakadelikado po. Hindi po siya kusang titigil. Kaya kung ilan po sa inyo makakarating sa South Korea ay alam nyo na or may idea na kayo sa pabrika ng tela or yung tinatawag sa Korea na Daimaru. So ito po ay example lamang. Inaayos niya po yung sinulid na napatid sa taas, kanya pong idinuduktong. Kasi itong makina na to, kapag ka napatid ang sinulid ay automatic na tumitigil. So dinuduktong niya yung sinulid at kanya ulit papaandarin. Then tinitingnan-tingnan niya rin yung tela kung mayroong butas para maayos niya yung karayom. Nandito po nakalagay yung mga karayom ng makina. Kung may putol, kanya po yung aayusin or papalitan. Bali panggabi po siya. Pag panggabi, 5 or 6 na makina ang iyong babantayan. Ayan, napakadelikado po niyan. Open na open. Ito po yung isa.
May mga nakapatay pong makina. Yan po ay sa araw lang pinapaandar dahil mahirapan po yung operator sa gabi kapag marami pong umaandar. Kaya 6 pababa, pwedeng 4, pwedeng 3, depende sa kumpanya kung malakas. Napapansin nyo rin po dito may mga plastic cover. Yan nga po, tulad ng sinabi ko kanina, maalikabok po itong mga sinulid na ito para hindi kumalat. Pag nililinisan po itong sahig ay binubusan po ng tubig para madaling linisin ang mga alikabok. So habang nililinis ay umaandar po ang makina. Kaya napakadelikado po. So ito po yung example ng finished product. Ayan po, tela lang po siya. Kinikilo. Ang bigat po niyan ay nasa 20 to 30 kilo. Lalagyan niya ng mga sulat kung kaninong kumpanya ang nagpagawa, kung anong date, kung anong kilo. Ganoon din po sa papel para mayroon pong record or yung kung ilan po yung nagawa sa buong gabi. Ayan po, 22.26 kilo yung isang tela. Ayan po, lalagyan ng marker. So makapal po yung tela na yan. Yan po ay diretso sa pabrika naman ng kulayan. So iba po yung nagkukulay. Then ito po yung nagpagawa, Kumo. Then yung gumawa ng tela, itong Chesong. So November 21. Yun po yung sinulid. CM30 by TC10. So dapat pamilyar din po kayo sa sinulid dahil hindi po yan pare-parehas.